Player, wala pang binigay si Rep, ha?
Pwede bang sumakay, sumali sa parade, pero mayroong maha.
Binagsak na. Ay, second, the rider from W R C B I, still on lassoing horseback, si Shien Tagle.
Alright, lumabas na rin ang bakang sisiluin. Aha, namamasyal muna sila, tumityempo, tinitingnan kung anong anggulo.
Uh, mahalaga rin yun, yung timing, proper timing.
Oo, pero naka-ready na ang lubid. Oh, pero pag ganyan ang baka, medyo mailap. Yan, yan ang challenge. Minsan ang kabayo ayaw naman tumakbo.
Yeah, ayaw lumapit.
Ayan, oo.
Pakipot.
Ayan na sabi niya, kamusta ka?
Ayan na. Eh?
Oops. Parang babae ang baka na yan. Pa-hard to get, no?
Hindi, ano no? Very obvious.
May gusto rin sa kabayo? Hindi ah.
Any obvious na lalaki.
Wala. Sino?
Yan.
Lalaki ba yan?
Oo, andyan oh.
Ah, meron.
Sigurado kasi matagal na balo ka na, di ka na nakakita.
Diyos ko. Hoy, for general patronage kita, ha? Choice yan, choice. Maayos ang buhay na walang problema.
Oh, ayan na.
Ayan na, oo, nakatubang na sa ito. Ala.
Ibigay mo na.
O, adto na, dugay pa mahulog. O, ayan na.
Shin, ingat ka, sabi ni Albert.
Alalahanin mo, meron ka lang limang minuto matapos ang pasonada.
Remate ka ma, remate ka mga Roma.
O minsan, pag hindi siniswerte yung player, nahuhulog pa sa kabayo.
Ayan na, ganda ng
O, ayan!
Okay, proper timing.
Go!
Hey!
Hey! Ayaw talaga ng baka sa...
Baka.
Tingnan mo yung tsura ng baka, ano? Nagawa sa
Yan, lapit ka naman kabayo. Ikaw naman si kabayo. Huwag kayo lumalapit eh.
Ayaw. Yun nga, problema pag ayaw talaga makisama. Pero kailangan naka-ready na siya. O, ayan na. O, lumapit. Lumapit, lumapit.
Hi, Shin.
Yan.
Shin, hi.
Magkukonsentrate yan. Ayan na! Suluhin mo na!
Sige, Shin. Timing lang, Shin. Okay. Bilang tayo. Eh!
Very good.
First attempt. First throw.
Kaya mo yan, isa pa.
No good throw. Huwag kang aalis dyan, ha?
Diyan ka lang.
Diyan ka lang!
Baka umalis ka. May paglalagyan ka.
Oh, sige na, kaya natulog pa ako. Na, dugay na, maiwang pa na. Dali na.
Iwan pa ako.
Iniwan na. Sinulot Ginugod!
Nasuti ni sini para udo pa.
Ikaw man kayo, istorbohan niya pag-udo. Ikaw man ang nag-udo. Istorbo. Mauungit talaga ang baka. Diba hindi pa siya tapos? Tapos sinilot mo.
Ah, sige.
Hulaton mo, anay, na makaiwang.
Wala nga ni nakaiwang. Ina, gani nag-official pa ang kabayo kay mabaho daw.
Ah!
Kataw, kaltera kaya natin sa bisin. Oh, ano na? Kamu man daw nila.
Ay, kami ba ito?
Ah, I'm sorry, my love.
Wala talagang swerte si ano, ano.
It's D Q for Shin. Anyway, Shin.
Nakatatlong ano na siya. Ganda.
Palakpakan naman natin si Shin.
Oo, pero ganda rin naman ang pinakita niyang laro. Kumbaga na, na-excite tayo, nag-enjoy tayo, pero hindi tayo pumapalakpak.
Oo. Oo. Kasi nakoroda.
Swerte.
Oh, next, Bring Me Contest. Ang makapagdadala sa atin, woo, init ng panahon.